Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o DBM ang hiling na karagdagang 5 billion pesos na pondo para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, kung saan tinatayang makikinabang dito ang aabot sa 700,000 na mga pamilya. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng karagdagang pondo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, 5 bilyong piso ang dagdag na pondo na makatutulong para maibsan ang epekto ng inflation sa mahihirap na pamilya. Tiniyak rin ni Pangandaman ang mabilis na proseso para agad itong mapakinabangan ng mga benepisyaryo. Sabi ng DBM, kukunin ang pondo sa 2023 Continuing Appropriations. Kabilang sa makikinabang dito ang higit 700,000 pamilya at iyong 4Ps beneficiaries na dating natanggal sa listahan pero nabalik dahil sa inflation. Binigyang diin ni Pangandaman ang kahalagahan ng alokasyon para maipagpatuloy ng DSWD ang pagbibigay ng kinakailangang tulong sa most vulnerable na mga mamamayan. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kaugnay ng pagsipa ng inflation rate sa Pilipinas, tiniyak naman ng National Economic and Development Authority o NEDA na tututukan nito ang food security sa harap ng paparating na banta ng La Nina at mataas na inflation. At isa nga sa pangunahing solusyon na ibinida nito ang Rice for All program ng Department of Agriculture. Ang iba pang detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Tiniyak ng National Economic and Development Authority o NEDA na nakatutok ito sa pinangangambahang epekto ng La Nina phenomenon sa pagkain ng bansa. Ito ay sa gitna ng nakataas ng La Nina Watch o mataas na posibilidad ng matinding panahon ng tag-ulan na nakaumang sa mga susunod na buwan. Ginawa ng NEDA ang pahayag matapos i-report ng Philippine Statistics Authority ang pagsirit ng inflation rate sa 4.4% itong Hulyo mula sa 3.7% noong June. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, puspusan ang paghahanda ng gobyerno sa onset ng La Nina ngayong Agosto. Patunay umano rito ang inilunsad na Rice for All program ng Department of Agriculture na layong magbenta ng may kamurahang bigas para sa publiko. Kahit naman bumaba ng bahagya ang rice inflation sa higit 20%, ito pa rin ang nagtulak sa presyo ng pagkain dahilan para tumaas ang headline inflation rate bukod pa sa nagmahal ding transportation cost, presyo ng langis at sigil sa utilities. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinimulan ng dalhin ang mga bigas mula sa contract farming ng National Irrigation Administration o NIA patungo sa mga Kadiwa Center sa Metro Manila. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Grace Sansano.
Kasalukuyan ng dinedeliver sa Kadiwa ng Department of Agriculture para ibenta sa mga Kadiwa Center ang mga bagong ani ng bigas mula sa mga contract farmers ng Central Luzon o ang Region 3. Ang mga farmers group sa ilalim ng National Irrigation Administration na mga Irrigators Farmers Cooperative at tinawag itong Bagong Bayaning Magsasaka at NIA tungo sa Makabagong Pilipinas. Ang mabango at masarap na bigas ayon kay Region 3 Director Engineer Josephine Salazar aabot sa nasa 2 truck ng mga bigas at kasalukuyan na ngang idinedeliver ng mga contract farmers at ito ay mula sa Bulacan na dadalhin naman sa Kadiwa sa Metro Manila para maibenta ng mas mura sa presyong 29 kada kilo. Matatandaang ipinangako ng Administrasyong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at NIA Administrator Ed Guillermo ang murang bigas para sa mahihirap na pamilya, lalo't nasa gitna tayo ngayon ng inflation ang ating bansa. At pangunahing tinamaan ay ang presyo nga ng bigas. Inaasahang unti-unti nang bababa ang presyo ng bigas ngayong katapusan ng Agosto dahil nga ang ilan sa mga magsasaka ay aani na at padating na rin ang inangkat na mga imported na bigas. Ang Region 3 ay isa sa mga sumuporta sa naturang programa ng NIA. Nasa 1,500 Hektaryang palayan sa Bulacan ang nasa ilalim ng contract farming, habang una nang nakaani ng palay ang nasa 100 hektarya na mga sakahin ng palay dito nga sa bahagi ng Bulacan. Hanggang sa katapusan, inaasahan ang dagsana na pag-ani ng mga contract farmers. Ito si RH25, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng Department of Agriculture o DA na pataasin pa ang produksyon ng aning palay at masiguro ang murang halaga nito, maging ang magandang kita ng mga magsasaka sa ilalim ng Masagana Rice Program. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Mili Borja.
Target ng Department of Agriculture o DA na mas mapataas pa ang ani ng palay sa ilalim ng Masagana Rice Industry Development Program. Plano ng DA na i-recalibrate ang nasabing programa na layong mapabuti pa ang produksyon ng palay upang maabot ang target na self-sufficiency, mapataas ang kita ng mga magsasaka, mapababa ang presyo ng bilihin, at magkaroon ng potensyal na makapag-export muli ng bigas ang bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., kung magiging mas mahusay ang input at teknolohiya, ang ani ng palay ay maaaring umabot sa 7.5 metriko tonelada kada ektarya sa mga target na lugar ng programa. Sa ilalim ng Masagana Rice Industry Development Program na nakapattern sa Masagana 99 Program ng yumaong si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, layo nito na makagawa ng dekalidad ng mga binhi ng palay at palawigin pa ang logistics network nito upang maging mas mura ang presyo ng ani sa merkado.
Tutulong na rin sa operasyon at pagresponde sa naganap na oil spill sa Bataan ang Coast Guards ng Estados Unidos kasama ang kanilang weather team. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Tutulong na ang US Coast Guard at National Oceanic and Atmospheric Administration sa pagresponde sa oil spill sa Bataan dahil sa lumubog na motor tanker Terra Nova. Dumaong sa Lamao Port sa Limay, Bataan ang walong personnel ng US Coast Guard upang magbigay ng technical assistance para sa oil spill recovery operations. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesman Armand Balillo, hindi lang tutulong ang mga naturang marine at water expert mula Amerika sa coastal management, kundi inaasahan na magbibigay din sila ng dagdag kaalaman sa nararapat na estratehiya sa oil spill response alinsunod sa uri ng panahon na mayroon ang ating bansa. Samantala, maglalabas pa lang ng progress report ang PCG tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng tubig sa Bataan na lubhang naapektuhan ng oil spill. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bukas na at normal ang operasyon ng lahat ng mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas para sa school year 2024-2025. Ito ay matapos manalasa ang Bagyong Carina at ang Habagat. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito.
100% ng bukas ang lahat ng pampublikong paaralan sa bansa para sa school year 2024 to 2025. Binuksan na umano ang lahat ng DepEd schools ngayong araw, kabilang na ang mga paaralan sa Northern Metro Manila na pinakabinaha noong nanalanta ang habagat at Bagyong Carina. Ayon sa DepEd, wala nang eskwelahan ang ginagamit bilang evacuation center bunsod ng kalamidad, na hanggang kahapon, higit 40 pang learning facilities ang hindi pa nakakapagbukas, epekto ng nangyaring sama ng panahon. Samantala, pumalo na sa higit 24 million ang mga enrolled na estudyante sa buong bansa para sa kasalukuyang school year at inaasahan pang madaragdagan dahil patuloy pang tumatanggap ang mga paaralan ng late enrollees hanggang sa September 16, 2024. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dadalhin na ng Land Transportation Office o LTO ang kanilang serbisyo sa mga bara-barangay sa bansa sa pamamagitan niya ng e-patrol services na kanilang mas palalawakin. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Ibababa na sa mga barangay sa iba't ibang lugar sa bansa ang e-Patrol Services ng Land Transportation Office o LTO. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza, ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ilapit sa sambayanang Pilipino ang serbisyo ng pamahalaan. Dagdag pa ni Mendoza, makatutulong ito upang hindi na para pumunta pa sa LTO offices. Ang mga tao ay sila na ang maghahatid ng serbisyo sa mga barangay lalo na sa mga malalayong lugar. Kabilang sa mga serbisyo na nasa ilalim ng e-Patrol Services ay ang renewal para sa driver's license at renewal para sa motor vehicle registration. Sa ngayon anya ay tinatapos na ng LTO ang strategic deployment ng e-Patrol Services na uunahing ilatag kung saan ang higit na nangangailangan ng hatid nitong serbisyo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman pagdating sa sports. Maliban sa ating pambato at ngayong two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, gumagawa rin ng ingay ang Filipino-British gymnast na si Jake Jarman. Maliban kasi sa magandang performance, viral din online ang mensahe sa kanya ng dating guro na taga Cebu. Ang nakakaantig na post ni Teacher Ann, tinutukan ni Millie Borja.
Espesyal na mensahe ang ipinahatid ng isang preparatory school teacher na ito mula Lahug, Cebu kay Filipino-British gymnast Jake Jarman. Ang atleta, dati pala nitong naging estudyante sa preschool sa naturang probinsya. Magugunitang nasungkit ni Jarman ang bronze medal sa men's floor exercise sa 2024 Paris Olympics, kung saan nakuha ng Filipino pride na si Carlos Yulo ang ginto. At bagamat sumali ito dala ang bandera ng Great Britain sa kompetisyon, si Jarman may dugo palang Cebuano. Sa pamamagitan ng Facebook page na Sage Prep Schoolhouse, inihayag ng gurong kinilalang si Ann Gallo Sim ang galak nito sa tagumpay ng dating mag-aaral. Proud din nitong inalala ang bagamat dating payat pero bibo na batang German na ayon kay Teacher Ann ay may mabuting puso at isipan. Dahil dito inilabas din ang ilang litratong patunay na nag-aral nga sa Cebu ang Paris Olympics bronze medalist. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Girls' Generation, ipinagdiwang ang kanilang 17th debut anniversary. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Nagkaroon ng intimate get-together ang mga member ng legendary K-pop group na Girls' Generation. Last August 5 kasi eksaktong 17 taon nang nakalipas mula nang mag-debut ang grupo sa ilalim ng SM Entertainment, hatid ang kanilang phenomenal single na Into the New World. Agad namang bumuhos ang pagbati ng fans sa kung tawagin Sounds Around World sa ilang photos na ibinahagi ng girls sa kanilang Instagram account. Ang mga OG talagang 10 out of 10 sa kanilang all-white fit. Very cute rin ang kanilang mini cakes na may nakasulat na SNSD 17th debut anniversary.
우리가 17살이 됐대요. 우리 옛날 사람이라 그런 거 잘 못해요. 소원 고마워요.
Pero hindi lang yan dahil sina Taeyeon, Hyoyeon, Yuri at Yuna may dance cover pa ng kantang Wanna Be ng Spice Girls.
I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna see.
Selebrasyon, nagawa pa rin maisali sa picture ang SNSD member na si Seohyun. Maliban sa pagiging singer-dancer, ang ilan sa mga ito ay gumawa na rin ng pangalan sa mundo ng hosting, gayon din sa pag-arte at bumida sa ilang sikat na K-dramas. Kung matatandaan, August 2022 inilabas ng grupo ang kanilang comeback album na Forever One matapos ang 5 taong hiatus bilang paggunita naman sa kanilang 15th debut anniversary.
At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.